Magandang araw, mga kaibigan. Ito, good news po. Si Senator Imee, di ba, nag-press conference siya 2 days ago. Sinabi niya na ire-recommend niya na sampahan ng kaso yung mga na findings ng Senate Committee na may paglabag sa pag-aresto kay PRRD. Ito na. Nagpunta na siya, umaksyon na sa ombudsman para sampahan ng kaso. Yung napatunaya o nakita nila na may paglabag sa batas, yung pagkidnap, pag-aresto kay PRRD. Pakinggan natin ito.
Sa batas, sa saligang batas, at marahil may Administrative culpabilities ang ibang napakatataas na opisyal.
Ombudsman ito.
Kaya kinakailangan tuluyan imbestigahan at patawan ng parusa kung kinakailangan itong mga opisyal na ito.
Ma'am, to be specific, anong kaso at sino-sino po yung mga personalidad?
Nandito, ibibigay ko na lang sa inyo. Sa batas, sa saligang batas, at marahil may criminal and administrative culpabilities ang ibang napakatataas na opisyal. Kaya kinakailangan tuluyan imbestigahan at patawan ng parusa kung kinakailangan itong mga opisyal na ito.
Ma'am, to be specific, anong kaso at sino-sino po yung mga personalidad?
Nandito, ibibigay ko na lang sa inyo. Sa batas, sa saligang batas, at marahil
So, kita nyo ha? Tuloy-tuloy. Lalo akong napapabilib kay Senator Imee ngayon. So, yung pinangalanan lang niya sa press conference, lima. Eh baka nadagdagan na. Magkapatid na Remulla, Secretary Boying and Secretary Jonvic. Dalawang police general, General Marbil and General Torre. Panglima yung Ambassador Markus Lacanilao. So ang pinakamaraming kaso si General Marbil dahil maraming nalabag eh, yung illegal detention niya kay PRRD at kay Secretary Medialdea. Yung hindi niya pinapasok, hindi niya pinalapit si VP Sara kay PRRD bilang attorney of choice. Marami pa eh. So, pinakamaraming kaso, so far sa nalaman ko is si General Torre. So, I don't know sa inyo kung anong, marami kasing ano eh, maraming Duterte supporters na hindi pa rin kumbinsido kay Senator Imee. Okay, yung na-vlog ko kahapon, si Attorney Kaufman.
Pinuri niya, humanga siya sa ginawa ni Senator Imee yung Senate investigation tungkol sa pag-aresto kay PRRD. Very straightforward, prangka kung magsalita itong si Kaufman. Sabi niya, nanonood ako palagi sa Senate hearing at nakita ko kung gaano ka pursige si Senator Imee sa kanyang investigasyon. At nabasa ko na yung final report at marami kaming magagamit yung report na yon na makakatulong dito sa pagdepensa namin sa kaso ni PRRD. Sabi ko, wow! Coming from no-nonsense lawyer, no, talagang straight-straight kung magsalita, walang, hindi siya nagkukunwari. So lalo akong humanga kay Senator Imee yung statement na binitawan ni Attorney Kaufman. Oh, speaking of Attorney Kaufman, napakagandang development ito. Nailabas na, na-share na ni, basta, nakita na natin yung document, I don't know kung anong tawag doon, pleadings ba o jurisdictional argument, na hinihiling na ni Attorney Kaufman at Professor Jacobs na palayain na unconditional, immediate and unconditional release si PRRD dahil walang jurisdiction ang ICC. So, ito, nakikita ko may pag-asa talagang makabalik si PRRD. Ituloy lang po natin ang ating dasal. Okay? Dasal plus of course yung pagkakaisa nating mga nagmamahal sa mga Duterte, kay PRRD. Ngayong eleksyon. O ilang days na lang. 10 days to go. Dapat maraming manalong senador na alyado ng mga Duterte. So, Duterte plus 2. So, kung sino yung plus 2 ninyo, bahala na kayo. Basta ang aking plus 2, si Senator Imee at si Camille Villar. O, speaking of Villar, wala na. Talagang nag-announce ang kampo ng Villar na hindi sila mag-attend sa ngayong hapon o mamayang gabi kaya, merong rally ng mga alyansa sa Lucena, Quezon. Kaya lang hindi mag-attend si Camille. Eh ang balita, si Camille Villar mag-attend sa Danao, Cebu, kung saan nandun si VP Sara. So dito mo makikita na ano, tuluyan na umalis ang Villar and even siguro itong ano, the whole Nacionalista Party, kasi Doon sa press conference ng Alyansa kanina, 5 kandidato lang nandun. Wala si Pia Cayetano, wala doon. So ang 5 na nandun sa press conference, Abalos, Lacson, Sotto, Erwin Tulfo, and Binay. 5 lang. Kaya yung Alyansa naging alis isa-isa. Voltes 5 na lang <laughs> ang natitira. Oh, wala doon. Ay, oh, dati 12 sila, yung pinagmamayabang ng Pangulo na 12-0 daw ang kanilang target. <laughs> 12-0, pinaka the best of the best yung kandidato nila. Kabila daw grupo o bakod, kabilang bakod, inutusan lang bumili ng suka, nagkandidato na. Oh, ano ngayon? Wala na. Sila nang nababawasan. Ang PDP na nadadagdagan, naging kompleto. Kaya nga, oh, dati, ilan lang sila? 5 lang ata eh. Tapos, naidagdag na inadapt nila si 7 lang nung una, 7. Tapos inadapt nila si Attorney Vic Rodriguez and Congressman Dante Marcoleta, kaya 9. Later on, inadapt nila si Doc Mata, kaya naging 10. O yun. Plus, plus, padagdag ng padagdag ang PDP hanggang naging plus 2. O, so bahala na tayo sa plus 2. Pwedeng Honasan, pwedeng Querubin, Villar, Marcos. Importante, pag manalo ang Mayan, eh, mayroong kakampi ni VP Sara sa kanyang napipintong impeachment trial. Okay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang sweldo sa channel na ito is tinutulong natin sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng tribo.